Kristine Hermosa binenta ang bahay nila ni Oyo Boy Sotto. Naging laman ng social media ang nangyari sa relasyon ng mag-asawang Kristine Hermosa at Oyo Boy Sotto na kung saan samot-saring mga pasabog ang inilantad ng dalawang mag-asawa. Kinumpirma na rin ni Kristine ang estado ng relasyon nila ni Oyo Boy Sotto at sinabing totoong naghiwalay na nga ang mga ito. Napabalita kasi na nag-file na ng annulment paper si Oyo at pinilit na pinapirmahan kay Kristine Hermosa ito. Matapos ang mga sunod-sunod na pangyayari na iyon, isa pa sa napabalita ang pagbenta ni Kristine Hermosa sa bahay nila ni Oyo. Ayon sa isang social media influencer, ibinenta ni Kristine ang bahay sa halagang tatlong milyon. Samantala, hindi nagustuhan ni Oyo ang ginawang pagbenta ni Kristine sa bahay nila at pinagsalitaan ng kung ano-ano pa ito. Kaya naman patuloy na inaabangan ng mga netizen ang susunod na mga pangyayari sa kanilang dalawa.
And this are chika for today mga ka-showbiz, sana nag-enjoy kayo. Don't forget to like, share, subscribe and click the notification bell for more updates.